Dapat umanong labanan ang maling impormasyon na kumakalat hinggil sa nangyayaring hidwaan sa West Philippine Sea. Ito ang sinabi ni Doctor Jose Antonio Gotia ng Alyansa ng Bantay sa Kapayapaan at Demokrasya. Ayon sa kanya, labanan ito ng naratibo at hindi lamang labanan ng mga barko at Coast Guard ng Pilipinas sa China. Ipinahayag ni Gotia na ang China ay nagsasagawa ng agresibong propaganda laban sa sambayanang Pilipino. Kaya naman dapat maging matalino ang ating mga kababayan at suriin kung totoo ang mga kumakalat na balita sa Facebook. Nanawagan din siya sa mga social media influencer at uh, mga mamamahayag na makiisa sa laban kontra sa maling impormasyon na pinapalaganap ng uh, China. Matatandaan na kahapon ay muli na namang nagkaroon ng panghaharas ang mga barko ng Chinese Navy at uh, Coast Guard sa mga barko ng Pilipinas sa Bajo de Masinloc at inaasahang muli na namang maglalabas ng maling impormasyon ang China.